masarap, malinamnam, at lasang parang karni ng manok. Ganyan kung ikumpara ng mga nakatikim na ng karne ng ahas. Isang eksotik na putahe na pawang ang mga taong may malalakas lamang na loob ang nakakasubok nito. Ikaw, nakatikim ka na rin ba nito? Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay tatalakay natin ang mga natatanging bisa at gamit ng mga bahagi ng katawan na nagmumula sa ahas. Ang balat ng ahas Ang laman nito Ang abdo ng ahas Ang langis buhat sa karni nito Ang buto ng ahas At ang bato buhat sa kamandag ng mga ito Kaya samahan ninyo akong tapusin ang video ito para sa isa na namang kaalaman na hindi batid ng karamihan. Cobra, sawa, almuranin, talbos tubo, anaconda, ilan lamang iyan sa mga katawagang tumutukoy sa mga uri ng ahas. Isang klase ng hayop na madalas nga'y kinatatakutan ng karamihan at iniiwasan dahil sa panganib na maaring dala nito. Subalit mayroon din namang ilan na ginagawa pang pet ang mga uri ng ahas kagaya ng sawa. Subalit mayroon din namang mga tao na di takot sa mga ito. Ayaw din naman nilang mag-alaga, subalit nais nilang tikman ang mga ahas at gawing pulutan sa kanilang mga inuman. Ngunit bakit nga ba napakahalaga ng hayop na ito? mula nga sa balat hanggang sa pinakabuto. Halika at isa isa natin. Balat ng Ahas Ang balat ng ahas ang isa sa pinaka-rare at mahal na uri ng balat o leather na mula sa hayop. Kadalasan itong ginagamit sa paggawa ng bag, sinturon, wallet at sapatos. At dahil bibihira lamang makahanap nito kung kaya naman napakataas rin ng halaga nito sa merkado ngayon. Ang balat naman ng ahas o pinaglunuhan ay isang mainam na pampaswerte lalo na sa mga sugal. Ang sinuman na makapagtangan nito ay parating suswertihin sa mga sugalan o tinatawag nga na liyamado. Kaya kung may makita ka mismo na ahas na nagpapalit ng balat ay kunin mo ito at gawing isang lucky charm. Laman ng ahas Gaya ng aking nabanggit, ang karne o laman ng ahas ay kadalasang ginagawang pampulutan sa mga probinsya. At ayon nga sa mga tao na nakatikim na nito, ay higit pa nga itong malasa at masarap kesa sa manok. Madalas nila itong iniihaw o iniluluto ng adobo. Langis ng ahas Narinig mo na rin ba ang tungkol sa langis na ito o snake oil? Ang langis na ito ay ginagamit kahit noon pa ngang sinaunang panahon, lalo na nga sa mga sinaunang panggagamot ng mga Chino. Ayon nga sa pag-aaral ang langis na buhat sa ahas ay napakabisang gamot o ointment na mainam na panlaban sa mga sakit sa balat arthritis at mga pamamaga o pananakit ng kasukasuan. Ang mga ahas ay isang cold-blooded animal at nagtataglay sila ng mga essential oils sa kanilang katawan na mayaman nga sa omega-3 na kagaya ng isdang salmon. Kung ipapahid mo ito sa nananakit na katawan o tuhod ay agad itong iaabsorb absorb ng ating balat o ng cell membrane at agad mawawala ang nadaramang sakit. Ganyan kahusay ang snake oil. Maaari mo ngang kunin ang langis na na-extract sa nilulutong laman ng ahas. Itabi ito at maaaring magamit sa nadaramang sakit sa tuhod o sa balat. Apdo ng Ahas Ang apdo ng ahas ay isa ring sinaunang gamit na gamot ito ay mainam nilang gamit na pampurga, lalo na nga sa mga sanggol. Isinasangkap nila ito o inihahalo ang katas sa katas ng iba pang gulay gaya ng ampalaya at nilalaki pa ng hani o pulot. Pagkatapos ay pinapainom sa mga sanggol. Subalit may isang artikulo na nagsasabi na marapat na ito ay hindi sariwa o hindi bagong puha marapat na ito ay patuyuin upang mawala ang mga bakteriyang maaaring naroon. Buto ng ahas Matapos ngang pulutanin o kainin, ang mga buto naman ng ahas ay pinagdudugtong-dugtong isa-isa at mainam na ginagamit sa oras na manakit daw ang katawan bunga ng mahabang pagod sa maghapon. Itali lamang ito sa bewang at antaying mawala ang sakit na nararamdaman bato sa ulo ng ahas hindi lahat ng ahas ay meron nito pawang ang mga makamandag na ahas lamang ang maaring magtangan nito maaring mamuo ang mga hindi nagamit na kamandag o venom at sa paglipas nga ng mahabang panahon ito ay maaring maging kristal o isang bato mainam itong pampaswerte sa mga sugalan at ginagamit nga na panlunas laban sa mga kagat ng ligaw na hayop tulad ng ahas. Alin sa mga ito ang narinig mo na? Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Ahas, meron din palang mga paa? Ang kinatatakutan nating ahas, iniiwasan at iniilagan dahil sa makamandad. Sa kabilang banda ay nagtataglay pala nang mga paa. Opo, tama ang inyong narinig. Sapagkat ang ilang klase pala ng ahas ay natural nang nagtataglay nito. At sa ibang bansa katulad sa Thailand ay kanilang ang kinokolekta at kinukuha sapagkat ito ay maaaring nagtataglay pala ng ilang mga pambihirang bisa, gamit at kapangyarihan. Kaya naman kung isa kang antingero, o mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Ang mga ahas sa isang uri ng reptilya sa suborder na serpentis. Maraming klase ng mga ahas at maaaring umabot nga sa apat na libong klase o species sa ilalim ng pung pamilya. Matatagpuan ang mga ahas sa halos lahat na panig ng mundo. Subalit maliban lamang sa Antartika, batid mo ba na bagaman ang mga ahas ay alam nating wala namang mga paa? Subalit ang ilang uri pala ng mga python at boas ay mayroon palang dalawang mga mumunting paa sa ilalim na bahagi ng kanilang katawan na malapit sa kanilang puwitan o vestigial hind legs na tinatawag ring pelvic spurs o tahid ng ahas. Ayon nga sa kasaysayan ng evolusyon ng mga ahas, ang mga ahas pala ay nag-evolve buhat sa mga lizard o butike at ilan pang mga kapamilya nito na mayroon nga ang apat na mga paa. Ang mga paang ito ng ahas ay hindi natin kadalasang agad-agad mapupuna o makikita dahil ito ay nakatago at nagiging visible lamang kung kinakailangan kadalasan nilang ginagamit sa pakikipaglabing-labing sa mga babaeng ahas. Sa makatuwid, ang mga lalaking ahas lamang ang karaniwang nagtataglay ng mga tahid na ito. At kadalasan din nila itong ginagamit sa pakikipaglaban o sa pakikipagtuos sa iba pang lalaking ahas. Subalit, bakit nga ba ito kinokolekta o kinukuha? Ang tahid ng ahas pa lang ito ay mainam na inilalagay sa garapa, sinasangkapan ng lana at isa pa lang mainam na gamit bilang panghalina, mutya at panghatak ng pera o bilang pampaswerte. Ikaw, mayroon ka bang kilala na maaari nagtataglay nito? Ngayon mo rin lamang ba na mayroon din palang mga paa o tahid ang ilang klase ng ahas? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Dito na sa Best TV, tayo ay matuto, ng bagong Lina ng panibagong dunong mga bagay na subuo ay makakat